Aling ah.
Busal me, busal.
Tumbuan na anyan.
Kaya katamo ini.
Oh.
Baon kaming bagoong. Yan. Ah, nakakarating yan. Wow.
Mas yummy.
Walang uling, so nagpauling muna ng kahoy. Oo.
Nandito yung magpuuli.
<laughs> Wala na rin pala <laughs> trabaho hindi.
Ate,
Ayan.
Uy,
Anak mo. Ayan, kain po tayo. Homba. Homba nurse. Ayan, baboy. Gusto ko ng taba ng konti.
si Kuya.
Wow. Ayan na, isang magandang magandang buhay mga Kafarmer. Nandito pa rin tayo sa bundok at tayo naman ay mag picnic. Ayan. Tamang tama. Palagay ko, eh, nakapasok na tayo. Ito yung boundary eh. No, nakapasok na tayo. Kasi ito yung mga boundary, yung mga milina eh. Pumasok na tayo, kabila na. Ayan.
Atong, wait.
Hindi nyo makikita, si hintayin nyo na si Jimmy.
Mamaya na, Kiki. Apat naman to.
Oo, oh, di man natin alam eh.
Hindi nakakaalam.
Si Jimmy ang ano, nakaka- dito banda daw eh. Ayan oh, yung mga mapuno na yan, alam ko yan yon. Hmm. Tapos itong sili daw, next year mabubuhay pa yan. Di mamamatay itong sili, Kong?
Hindi kuya. Pero meron mamamatay dito. Hindi mo mapupuro mabubuhay.
Ah. Maganda sana kung kalagitnaan ng sabihin mo ng Marso, may isang ulan na malakas, ano?
Oo kuya. Mababa.
Mapo, survive siya, no?
Tara na!
Alam mo ba? Oh, sige.
Adi tingin parang sanay
<laughs> Dito lang. Dito lang kami. Yung tubig ni Jimmy, ah. Wala ang laman, ah. Drought. <laughs> Hmm,
Netong pa kanyan, Joms.
yung ihawan natin, walang uling.
Kasi akin na Kawi daw.
Okay na lang po. Pinuna pa may Pangunguling din eh.
Pang
Ay, lata mo kain ni Nel.
Magiging ano din.
Sabi mo, parilya.
parilya.
Ay!
Ay! Patay ka. Aray ko.
Umuwi ka na.
Yan ang sinasabi ko. Paano tayo mag-iihaw? Wala tayong parilya, men.
Kayo, Boy Scout.
Ay, bola. Bola yawa.
Ayan ah.
Yaka po may
Eee. Yari ka, hindi ka nagtrabaho ngayon, nagliwaliw ka. <laughs>
Ako nalagnat nung isang, isang linggo nung hapon kuya.
Ha? Nilagnat ka?
Muntik lagnat.
O wag ka na muna ang isang linggo ka, may pahinga muna. Ha? Pahinga ka muna isang linggo.
Kailabi kang mekaniko, mamawi ka ng gas.
Ayan.
Kagulo na yun. Ating kutsilyo kito, oh.
Eh, dabalo itang barnis.
Magawa tayo ng uh, salad. Hmm.
Pwede tayo mag-alok ng mangga salad. Parang ano lang.
Wala na tayong mga
Tapos may itlog na maalat, di ba? No?
No.
Mangga, no?
Bawal tama rin. Daring bayarin.
Hmm. Yan. <laughs> Dala na po namin yung itlog na maalat na ginawa namin kahapon. No, sarap talaga. Ayan, oh. Solid.
Kanta ni Kong kaya.
Adali.
Kargo nga palago. Kantahin ka.
Malo ko.
Para saan yan? Ginagawa niyang anong yan?
Bawal tama rin.
Lalaw na ako.
Na, Kong, para saan yan, Kong?
Bawal tama rin
Sungkit ng
Doon sa kubo
daw.
mangga.
niya. Doon sa kubo niya.
Ha?
<laughs>
Di talagang ano ni Kongkong to eh.
Sungkit niyo kuya kapami ang kanino junior.
Di talagang linya ni Kongkong yung ganyan, yung kawayan.
Katutubo.
May kanta pa lang nakaukol sa kanya eh, kay Kongkong eh.
Anong kanta daw?
Yan, si Nel Nel.
Nel, banata mo na, Nel. <laughs>
Kaya pa, Nel, kanta pa.
Anong bawal sa marin?
Ah.
Ang daming bayarin.
<laughs>
Para hindi habulin.
Ah, linya ni Kongkong ito eh.
Lani sabi oh, mamusi iyo.
Palo, may palo. Palo, lolo, palo.
Ganda ng pagkakuha mo, diretsong-diretso ko nga.
Oo nga, may pinutot ang kadugtong lang, ita, tingnan na.
Panyungkit niya kanong kayan, mangga.
Palo.
Baka pwede tayong kumuha ng panungkit dito ko nga.
Kari, kari.
Ah. Kawayan?
Ayan kuya.
Hindi, hindi medyo may, maliit na ng konti yan, mahaba pa ng
Dadalhin daw doon.
Mm.
konti.
Hey!
Uh. <laughs>
<laughs> Rizal, nakakatuturo kaya anak mo, Sal.
Kaya na yung po, no? Yan o! Sab!
Mayari ka ano. Tutubo yung pangoy pa.
Pero ano na Nel-Nel.
Play metal.
Yun yung sabi ko. Ang kay Wawa. Tumbuan na aanyan yan.
Maling ah.
Busal me, busal.
Tumbuan na aanyan.
Kaya katamo yun eh.
Oh.
Baon kaming bagoong.
Soup.
Yan. Ah, nakakarating ang langaw dito? Bakit may langaw dito?
Yeah. Dala natin.
May poultry na ang kuya dyan.
Ha?
Meron pang poultry.
Baon din.
Poultry kambing.
O yan oh. Ba?
Baka nandyan din si ano.
Oo nga ne.
Mamiya manok.
Hindi nakarating dito yung langaw ng ano, manok.
Ya, pala tira ang bulik yan eh. Nan.
Unya pa pala kutsilyo.
Dati lang tayo tambulik.
Nagdalaya rin
Yung medela.
Bulik na.
Rizal.
Lechon na.
Manok ko yan.
Lechon.
Mamasyal yun to.
Bibi.
No karino rin kapatid tamo.
Yan.
Yun, yun.
San Luis problem. Na.
Nagtabi ka po no.
<laughs>
Yung pinapanood natin, yung katutubo.
Ay. Wa. Kaburnok.
Ay, huwag niya siya pumapasok na pag ano.
Ah.
Ausan mo na akong supot, eh mo kumausan balugan. <laughs>
Mm.
Don't eat the, don't eat the,
Ay, yung malaking yun, bulak yun. Ne. Meron pang isang malaking bulak dito ah. Iniikot namin ni Konsyal Serving ito eh.
Oy, Jun, makihalo ka lang dito. Huwag masyadong ano.
Oh, no. Oh, sa, dito meron pa. Kasi pa L daw itong lupa na to eh. Medyo nakapasok na tayo. Kasi ito yung boundary. Ayan oh, yung mga milina na yan. Dami ng baon. Kulang ang mangga. Pinapak na ang mangga.
Eh, Jun, may asawa ka na?
Malapit na lang.
Girlfriend? Ah, girlfriend. Gusto mo hanapan kita doon?
Wow. Walang uling, so nagpauling muna ng kahoy.
Nandito yung mag-uuling. Uling boys yan dapat.
Ayan, naiwan dito yung bato ko.
Ha? Alin ba to?
Aso ka jungle.
<laughs> Ay, Jimmy yan eh.
Oy!
Ha? Ah, oo, oo. Tapos ito, ano ba ito?
Sardines.
Ha?
Sardines na may
Ah, nakakuha sila ng ano.
Palayang
Oh, maliit na. Da, ano to?
Palayang bingot ni
Ah, wild ampalaya.
Ang palayang bingot ni Kongkoning.
Hindi na kaya.
Dati ang dami din sa likod niyo eh. Na ampalaya.
Oo, dati.
Papunta kila, kila, ano, kila Puroy.
Tsaka ano? Tsaka tawag dito? Ah, hindi ampalaya, yung
Fine.
yung sigarilyas.
Sigarilyo.
Oo.
Video mo na yan tayo sa Miley.
Tama na. Tama.
Frank, you want to sit here?
Manikwani kami eh.
Naghihintay lang po ako.
Naghihintay lang po ako. Baka may biglang dumating.
Luto na daw ah. Pagod ako ah. Ayan, nakaakyat na po kami sa dulo ng mundo.
May satellite dito, no?
Painom nga ako dahil. Ay, hindi pala, may ano nga pala ako. Yung, yung ano ko na lang malaki. Yung malaki, yung malaki, yun yung akin. May tama akong kaunti.
Ah. Bah, kain na tayo.
Tara, kain na.
Para makababa na.
May ano na. Hinigal ka na.
Pero maganda din ah.
Kain na, kain na.
Nagagamba.
Nakakuha pa ng saging. Di na kayo naawa sa saging ah. Sinong kumuha nito? Si Rizal.
T'as vu, hein?
Ha?
Kong Kong! Kong Kong! Ikaw kumuha?
Iwan mo na dito.
Wala na yung ano, Jun, yung langka. Patay na. Siguro nung last summer, grabe init kasi.
Kong?
Namatay, sayang.
Nalupin mo na naman yan kanina.
Wow. Wow. Ang dami talaga dito ah.
Sabi ni Kong, di na daw tataba.
Tapos meron pang baon na adobong mataba daw na baboy. Tingnan ko nga ito.
Hindi, hindi mataba. Ay, hindi. Kanin ko.
Ayan.
Hindi, ano, humba yan.
May dala kaming patis kasi ma, maano kami ma, matabang.
Buto.
Wow. Parang mataputla, meng ah. Ba't ganun?
Pal putla nga.
Oo, kasi nga hindi kami maano, ma, hindi kami maalat.
Ha?
Iba yung toyo nila. Wala silang dark sauce.
Um,
Tara, kain na.
tara na, uy.
Huwag natin kalimutan to.
Guys.
Patis para sa maalat.
Manyaman, manyaman.
Ito, oh.
Napapanood mo yan? Si Mas Mas. Manyaman, manyaman. At nandito na nga kami sa bundok. Sinama namin ang aming kapatid ng katutubo.
Sino? Sino?
<laughs> Nanguha pa ng saging na hilaw.
Ayun. Siya ang kumuha.
<laughs> Manyaman, manyaman.
Kong?
Si good morning, good morning.
Maloloko mo, ah.
Hindi ba yung ano, mas-mas?
Kilala mo yung si good morning, good morning?
Oo, matagal na yan.
Eh, kung kumusta na si Nixon?
Ang masawa ng...
Ayos lang po, nasa ano, Bataan.
Ah.
Nasa ng kamukha niya.
Ha?
Masarap ng kamukha niya.
O, iwan nyo na lang si Jimmy ng ano, pa, makakain dito. Uwi na rin kayo, ano? <laughs> Wala na rin pala <laughs> trabaho hindi. Ayan.
Uy,
Anak mo. Ayan, kain po tayo. Homba. Homba nurse. Ayan, baboy.
ah, si Kuya.
Gusto ko ng taba ng konti. Wow, dito tayo.
Nagawa ng kain mo.
Je vais perdre.
Uh, bebe,
Te mets où?
Rice.
nasa yung plato mo, bebe?
Tama tama. Isang masaya masayang araw po mga kajari.
Ay, kaya
Kung ako sa'yo, ano na lang, mga kawayan. Dapat ganun eh. Oh.
Siyempre.
Kami maganda.
Ayun, oh, pinastic yung kanin.
Mm.
Paano mag-uwi? Wala tayong space ng lalagyan.
Unahin na lang kung kanino.
<laughs> Saan mo nakuha yung saging ko?
Ito sa'yo, kuya.
Ah.
Jesus.
Amod.
Ma, ang dahil ko ito kuya niya, kita
Ay!
Ano,
niya asawa eh.
Swimming!
makalwal na yung boundary.
Sabi siguro ni Kongkong kaysa mga
Daddy!
Hugas ng kamay dito, oh.
ano. Ilang piraso to, bebe? Madami din.
Ah, apat na kilo.
Wala nang bumili, no?
Ayan.
Ha? Gusto mo dito ka na lang? Kami na.
More on ano tayo.
Mm, paper plate ka.
Diyan lang, doon tayo.
Okay. Ah, dalawa na.
Balo ko.
Papasubukan ko pa.
Balong pa ka na ako. Balong mo rin sa
Mm, now you're a Filipino, huh?
Ouais.
Guess what?
Boss, huh?
Ah, okay. Ah.
Ah, you, huh? You think I'm greedy?
<laughs> No, because you eat like a Filipino now uh, with the rice, huh?
Ah, this is the beginning.
Dito na lang ako kakain, no?
No conflict it.
Asan na yung sausawan? Jim, ayaw mo talaga?
Sinabi mo, Pilipino puro.
Daddy, dito ka kumain.
Ito na yung itlog na maalat natin, oh.
Dito ka ako dito.
Ang sarap.
Dad, Dad.
Ala.
Ayan, may ano paper plate.
Kakakain lang daw. Ito tayo, healthy.
Misis niya.
Ate, tara.
Ay, kung gusto ko rin ng healthy.
Papak mo yung bahay din.
Healthy living saging.
Kong, di mo niluto yung ano ah. Saan yung ano natin?
May, may salapi kuya.
Ha?
May saging.
Oh, yan.
Kambal.
Oh, wow, wow. Oh, na.
Salati.
Ito, ito. Wala na, wala nang extra paper.
Sarap.
Ah, meron.
Wala nang extra.
Wala.
Ito kay ng
Ay, pinagtakip lang sa ano.
Ako gusto ko itong tikman.
Ayan.
Dito mo ilagay para langawin na.
Mapait yan, mapait.
Ah, may hiniwalay
Pero, ampalaya yan, dahon ng ampalaya. Ligaw.
Yan mga po.
C'est bon ça?
Ako di nag-almusal ah.
Ako din ah.
Tipirin niyo yung sili ha, wala nang sili.
Oh, tipirin niyo sili ah. Walang sili ah.
Ito yung, ano to?
Ay, puro patis yan ah. Patis yan. Baka kasi matabang yung ano.
C'est ta cuillère toi? J'en ai déjà deux ma cuillère.
Wala kayong sausawan?
Ayun, patis. Ayun ah.
Pour le poulet ou ça?
Euh, comme tu veux.
Non bah ça c'est à eux ça non?
Là, moitié là. Là. Non, prends si tu veux.
Un petit là. Chicken.
Yeah, chicken. Moitié peut-être.
Talagang langaw everywhere, no?
Langaw kahit saan ano. Nasa bundok na may
Bundok. Bundok na ito ah.
Yung taranday tayo.
Ako ng taba.
Kaya masabihan.
Sarap ah.
Si June. June, kain.
Umuwi na po ata.
Umuwi na?
Ba?
Tikman mo itong luto ko, June. Ayan.
Umba.
Eh, kinuha na, kinuha. Kinuha na.
Adobo.
Adobo. Hindi hati kami.
Ano sa... Ito pwede ba ito sa pang-ano adobo?
Sarap talaga pag ano,
May dala, may lalag. Ayan na ata.
Day dayitan ka na naman ah.
Mm, ang pait nga.
Marami din dala si Kongkong ah. Ayan ah, ah, katapos na po kami kumain. At namitas na ng sili ang mga tropa. Ayun si Kongkong. Laking anay. Anay ito no? Ah. Laki. So, ayan oh. Ah, saan ba yung may mga ano dito atis na tinanim si Jimmy? Na maliliit pa pala.
Daming sili. Uy, hindi nyo naman mauubos yan, guys. Ah, nag-enjoy ata kayo ah. Dami na. Pagawa na tayo eh. Kongkong, dami din nakuha. So, ang plano ni Jimmy dito, mga thirty trays pa, magdadagdag po siya pag nagtag-ulan na. Mga bandang June. Pero ito daw, hindi naman mamamatay. Ganyan lang yan. Subok na raw yan mga ka-farmer. Ayan ang tsura niya. Nakakuha si Rizal ng malaking uh, gagamba. Gagambang sili! Ne, Sal! Gagambang sili. Pasalubong ko kay Rowan. Iniwan eh. Wawa naman. seven eleven ko na lang. Bagay nag five eight eight naman pala kami kahapon. Sinun sinundo ko si Chichi. Hmm. Si Frank nauna na, naglakad na daw. Gusto niyang maglakad pa uwi. Grabe ano, tibay ng tao ngayon. So, nauna na siya. Kanina pa, siguro mga thirty minutes ago, umalis na siya. Kami naman po ay tutulak na.
Ay.
Sarap ng kain na. Ang dami ko nakain. Patay na naman.
Mapahid mo ayun. Ay, pahit sa mata, hawakan sili.
Ayun yung mga atis oh. Ah, tumubo naman na. Maliit pa.
Hindi. Mainit, mainit.
Nakaral ka na ba? Pero bukas.
Pero pag ginawa mo yung kimchi, hindi mo makakain, ano?
Ay, ah.
Kimchi.
Dry na yung iba, no? Patuyo na, oh.
Ang kimchi kasi dry, di ba?
Oh, get ready.
Ready to rumble. Gaan na ng dala ni Kongkong, oh. <laughs>
Ready to baba.
Hihingi nga kami konti.
Ay, taga itong plastic.
Pack up na, pack up.
Tinayan pa lang
eleven. Ayan, meron tayong salubong kay Owan. Gagambang sili.
Kene, kene. Busan.
Kanya bag ni. Kanya bag ni.
Wala ka rin
Nana may kaningan.
Ay ne, kanino yun?
Wala yun din sa...
Tara na.
Jim!
Pambagyo!
Ako nagkiya ko.
Ah.
May dala ka pa palang bagyo.
Let's go na, let's go.
Hindi niya pala yung bagyo ko.
Dalang baril, di naman nagamit ni John John. Pang, pang depensa lang daw yan. <laughs> Wala akong makitang atis ha. Dami ata namatay ha. Ayan o. Atis.
Tapos na yung upuan ni Nanay Tonching.
Ayun nga pala. Uwi na.
Pinirma ko yung
Ha? Pinirmahan mo yon?
Pumirma daw siya doon.
created by Nel Nel.
Wow. Wa one year warranty.
Diyan siya pantalik.
Pag nasira, si Nel lang papalit.
One year warranty nga eh.
Hindi na siguro malikip ulit si guy.
Ay, pagod din ako ah. Layo din inakyat namin dun sa inikutan namin yung lupa.
Ni Nanay Tonching.
Laki pala, daming puno din.
Alin?
Oh, ayan na yung motor ni Jimmy. Pang ano na kayan, pang
Iyan na yung motor niya dun, oh.
Yan, magaling yan, Lucy.
oh, kami didiretso na kami. Nasaan na sila?
Si Bala.
Ayan.
Sino?
Pababa, wala nang problema. Ayan oh, tingnan niyo. Linis na. Wala na. Hirap na po itong papaya. Lumiit na yung dulo. Alam na alam mong kulang na sa tubig. Hmm. Pero dito pwede ka nang mag ano, pa-drill. Mababa na eh. Kaya lang, mabato. Yun po yung problem. Dami nagbibilad ngayon ng mais at palay dito sa kalsada. Kasi four lane naman. Yung two lane na yan, tinatanim, ano nila, pinibilad, nagbibilad sila. Asa na ito si Bebe? Yun. Mm.
Ayan. Ha?
Maganda bumili dito.
Oh, baba na.
Pwede kang mag-restaurant.
Oh, marami dito. Maraming uh, nang nagka, nakabili.
Makakuha ka dyan ng mga five hundred, no?
Oo. Oh. Uy. <laughs> Depende sa laki. Mga C L O A na daw po itong lupa dito. Mga title na din ata. Ayun na. Andito na tayo.
Ngayon lang kasi medyo ano na siya.
Ah. Ayan yung mga rubber na ano. Mga ano ni Kongkong napulot. Ay, ayan na. Oh, farmer. Medyo pagod ah.
Yung palay mo na, ano mo yun?
Init kasi. Ha?
Di ba basa yun? Na paano mo na?
Hindi, binenta ko yun ng basa.
Ah?
Binenta na yun ng fresh.
Ah, binenta mo na ng
Oo. Ayan. So, okay na tayo mga farmer. Yan po ang aming adventure sa bundok. Okay na lang at naka uwi na rin. Nakapasyal din tayo. Kasama sila. Ngayon, mas malinaw na. Nakita ko na yung view nung lupa. Diba? So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ako pa si Kongkong ng kawayan. Talagang iuuwi niya yung kawayan, ha. Oo.